Ano dating trabaho mo, Picoy?
Sa ano po, sa Napolcom po, Police Inspector 2 po ako.
Ah, pulis ka dati.
Hindi po, Police Inspector 2 po, item po yun sa Inspection Monitoring Investigation Service po.
Okay. So ngayon,
Sir, wala na po akong trabaho, sir.
Wala kang trabaho ngayon.
Yes, sir. Yes, sir.
Meron kang sinearch namin yung pangalan mo sa Napolcom. Meron kang mga kasong robbery, extortion at saka kidnap for ransom. Ano po itong mga kaso na ito?
Kulang, kulang pa po yun, sir. Marami po ako naging kaso.
Bakit? Talaga bang blue violator ka? At dami mong kaso?
Hindi po. Sa awa naman po ng Diyos, naging kaso lang sila, sir.
Ha?
Naging kaso lang sila, sir.
Mr. Chair, off topic.
Yes.
Anong status ng mga kaso mo, Picoy?
Sir, yung iba po na dismiss na, yung iba, sir, under appeal, sir.
Walang conviction?
Yung robbery extortion, sir, under appeal po. I-appeal po namin yun.
Hindi ka na-convict?
Na-convict, sir, pero ina-appeal po na.
Join the club.
Thank you, sir. Salamat po.
<laughs> Welcome.
Thank you, sir.
Mr. Enriquez.